Ano daw sabi ng doktor?
Mukhang siniswerte tayo, Nay.
Mr. Rodriguez is stable for now, pero nananatili siyang unconscious.
Magigising pa ba siya, Doc?
Honestly, the chances of him waking up without intervention are very small.
Ako, yung asawa ko.
I'm very sorry, but we still have to assess his condition. Tignan kung gaano kalala ang damage sa brain due to lack of oxygen, pati na ang puso niya. Pero sa ngayon, nananatili siyang unconscious.
Ibig sabihin nun, ligtas tayo. Kasi malabo na magising pa si Robert.
Mukhang gano'n na nga.
Sana mamatay na siya ng tuluyan, no? Para talagang ligtas na ligtas na tayo.
Anong ginagawa niyo dito?
Ang kukulit niyo naman. Ban kayo dito.
Hindi naman kami pumunta dito para magpumilit na dalawin si Daddy.
Nandito kami para pahuli ang magnanakaw mong ina.
I filed a case against you dahil sa pagnanakaw mo sa daddy ko. Kaya humanda ka nang sumuko sa mga polis.
Ayoko makulong.
Wala kayong ebidensya.
Nakita sa CCTV namin sa bahay ang pagpasok niyo doon ng walang paalam. At nakita din sa CCTV sa hospital nung nalaglag yung relo ni Daddy sa bag mo. At ang pagpapalayas ko sa'yo. I have so many witnesses sa usapan natin. Ano? Wala kayong masabi.
Nak, ayoko makulong. Tulungan mo ako.
Doon ka na babagay. Kawatan kayo.
Huwag mo siyang hayaan kausapin ako ng ganyan. Huwag mo hayaang ginaganyan niya ako.
Napakawalang hiya mo talaga, Gina.
Di ba sinabi ko naman sa'yo na babalikan kita sa ginawa mo sa daddy ko? Ano pa hinintay niyo? Arestuhin niyo na yan.
Sandali lang, Doc. Betsy, sandali lang po. Ayoko po sumama sa inyo. Ayoko. Betsy, tulungan mo ako.
Huwag ka na manlaban, Aling Susan. Sumama ka lang.
Ayop ka!
Sandali! Gina! Tigilan mo na to. Pabayaan mo na si nanay.
Ano? Akala mo panalo ka na?
Kailanman, walang nananalong masasamang tulad niyo.
Betsy! Tayong dalawa na lang ang magkakampi.
Huwag mo naman. Hayaang ilayo nila ako sa'yo, nak. Tulungan mo ako.
Sandali, sandali, Gina, sandali. Pabayaan mo na yung nanay ko.
Ikaw na ngayon ang nakikiusap.
Ano bang gusto mo?
Hayaan mong dumalaw kami sa daddy mo. Kung pumayag ka, iuurong ko ang kaso sa nanay mo.
Anak, Betsy, pumayag ka na. Total, wala naman silang mapapala kay Robert.
Anong walang mapapala?
Anong ginawa niyo kay Dad, ha? Anong ginawa niyo?
Wala siyang malay. At hindi alam kung kailan siya magigising. Yun ang nangyari sa kanya pagkatapos ng second heart attack niya. Kaya Gina, wala kang choice kundi iurong ang demanda laban sa nanay ko. Unless, ayaw mo na makita ang daddy mo.